Ito guys, muli nating i-feature itong batang napaka-cute guys. Ito yung sinasabi ko dati na parang anghel na kumakanta ng Christian song. So this time, ang kakantahin niya is isa pa rin Christian song pero Bisaya siya. So panoorin natin ang napaka-cute na batang ito. Ikaw ang Kusog. Ang cute. Grabe, ang cute talaga niya, no? Para talagang angel.
Tapos na. Very good. <clears throat> Kati ng lalamunan ko. Ayan. So yun nga po, napaka-cute na bata. Para talaga siyang angel, no, na kumakanta. Ang maganda kasi doon, yung pinaka-binabiliban ko talaga ang gulo. Basta, yung pinaka-biniliban ko talaga sa batang iyon is yung song choice ba? Alam mo yung maraming kanta na pwedeng kantahin pero ang kinakanta niya is kanta para sa Diyos, Christian song. So nakakabilib at nakaka-proud lang din na makakita ng ganitong klaseng bata na yun, mahilig kumanta ng Christian song, kaya kudos at good job sa iyo, Kido. Ang pangalan pala ng batang ito ay si Nonot De Los Santos yata yung apelyido, I'm not sure. Siya ay kapatid pala ng isa sa na-feature ko dati na isang singer na si Pobreng Musikero, si Sir Arnel De Los Santos. Nakakabatang kapatid pala niya ito. So parang nasa pamilya na nila yung pagiging singer. So magaganda yung mga boses siguro nilang lahat <laughs> sa buong pamilya. So anyway, good job talaga sa batang ito. Talagang bilib na bilib ako sa kanya. Talagang idol na idol ko siya. At sana talaga balang araw ay mabigyan ng chance itong batang ito kasi malaki talaga ang potential ng batang ito pagdating sa kantahan. Especially na yung kanyang talento sa pagkanta is iniaalay niya para sa ating Panginoon. Talagang kumakanta siya ng mga kanta para sa ating Panginoon. Kaya good job talaga sa Kido at sa parents nito. Napakagaling ng batang ito, guys. Suportahan po natin ito lagi, guys. Pangalawang video ito na napanood ko sa kanya. Yung first one is yung kinanta niya is Kay Buti-Buti Mo Panginoon, yung nasa harap siya ng mga nanay na gumagawa ng tuyo. Then this time naman is parang nasa school siguro sila or isang event siguro. May mga bata kasi, maraming bata habang may mga kumakain. So siguro isa itong event. Tapos ayun, kumanta si Nonot. Ayan, napakagaling na bata. Siguro kung makakita ka ng ganitong bata, no, na kumakanta sa iyong harapan, yung parang angel talaga yung kanyang ano ba, yung ambience ng kanyang paligid siguro is mag-iiba. Imbis na may problema ka is bigla-biglang mawawala yung problema mo. Mawawala saglit yung stress na nararamdaman mo kapag nakakita ka or nakakarinig ka ng ganitong bata na kumakanta. Kaya abangan natin sa mga susunod na taon, siguro baka biglang lumabas itong batang ito sa TV, sa mga competition just like sa The Voice Kids, sa Tawag ng Tanghalan Kids, Sing Galing Kids. So abangan natin. At sana nga matupad iyon na sana mangyari iyon. Alam ko na ibibigay ng Diyos kung ano man ang nasa puso or kahilingan ng puso ng batang ito. Kasi inuulit ko nga, ang kanyang talento ay ibinibigay niya or isineshare niya sa ating lahat sa pamamagitan ng pagkanta ng mga Christian songs. So, inulit ko, good job, good job, good job, and congratulations sa batang ito, sa mga magulang at sa pamilya ng batang ito. Ayan, so support po natin ang mga local talents natin guys, just like this kid at marami pang mga kabataan or ibang mga Pilipino ang magagaling kumanta talaga sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Kaya support po natin silang lahat. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inulit ko nga po palagi, ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring pa yung kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo ng sa ganon. Kapag napakainit po ay hindi po tayo mainitan, or kapag kapag biglang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. Ano ba? Naguguluhan ako. Kapag mainit po ay hindi po tayo mainitan. Kapag umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. Ganun pala. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.